Hello guys. Magandang hapon. Lakad-lakad lang. Pupunta ng grocery. May bibilhin lang. Ang init. Sobrang init. Ayan, liwanag ng langit. Oh. Grabing init. Summer na naman. Summer. Malayo-layo pa. Lakarin.
Ano niya, yung race niya, malapad.
Tara.
Kasi minsan payat eh.
Oo.
Oh, di, mi- minsan, minsan payat kasi ma'am. Nakakita ko niya, ba't parang ang payat? Wala, di ko dala yung cellphone ko eh.
Ayan, rainbow.
Oh, diba?
Galing. Saan kaya yan naman?
Ah, ma'am, di ko titignan yung malapit lang, di ba? Wala, layo, nakikita ko. Ngayon ako nakakita na medyo malapit lang dito.
Oo. Kaya nga.
Ayaw nga ako eh. Dahil dyan.
Totoo pala yun. Ayan, lakas ng ulan. Okay lang, hayaan mo na. Nagbe-video ako. <laughs> Dalawa pala.
Dalawa ba? Kadalasan po talaga ganyan, dalawa yan.
Oh, ayun yung isa.
Merong bright, merong soft.
Oh, ayun. Dalawang rainbow. Kaya maulan.
Parang ang lapit lang.
Pero malayo yan.
Ayon sa kasabihan.
<laughs>
<laughs> Hintayin mo raw yung pinakadulo. Meron daw kayamanan. Puta, nasa Amerika na ako, hindi ko pa rin nakikita yung dulo. <laughs>
Ibig sabihin, magtatag-ulan na. <laughs>
Meron nga ako naka ano eh, may low pressure nga po eh.
Ay, may bagyo. Ano ba yan? Paskong bagyo.
Eh kagaya, ano po kayo? Ano po religion niyo? Catholic?
Ha?
Catholic po kayo?
Ha?
Ano religion niyo po, tita?
Dating Katoliko, tapos nag-I N C.
Ay, nagkaya.
Tapos ngayon, hindi na ulit. Kayo?
O, Katoliko po kasi kagabi, siyempre unang mass ng simbang gabi, nung simbang gabi ah, hindi simbang madaling araw.
Oh. Oh.
Ay, natural. Bago mag-umpisa yung mass, umambon.
Oh, tapos?
Siyempre, blessing. Diba?
Ah, ganun ba yun?
Opo, kaya i-accept mo. Kaya i-accept mo siya.
Ah.
Kahit kanino. Kahit naman kanina, siyempre parang unang ulan. Naku, ang haba ng ulan kagabi.
Ah.
Hanggang sa pangalawang mass, umuulan.
Tulog na tulog ako. <laughs>
<laughs>
Ang sarap ng tulog ko. Kasi malamig. <laughs>
Masarap din nga tulog ko eh. Nag-alarm ko na alas nuwebe, pagising ko, alas onse na. Wala nang kali, ano, wala na. Wala nang almusal, almusal.
three A M ako nagising.
Ay, amoy, punta pa yung anak mo. Sabi niya, bumuhos pa kayo sa kalye yung anak mo, nalalanghap yung amoy.
<laughs> Merong ganyan, hindi nila alam yun.
Uy, ang laki na naman, ang laki na naman project yan ah.
Ano kayang gagawin dyan?
Babakura na po, tatanggalin na yung kahoy.
Ah.
Kasi inaanay eh.
Tama, nasisira.
Ay, nabubulok na nabubulok. Kaya papalitan na nila ng bakal. Ayaw na nila mag-welding. Kaya ang ginawa nila, puro patraha.
Tali ulit.
Ano, nilagyan ng thread yung bakal.
Ay, galing.
Nilagyan na ng thread.
Tumatawag kuya, sagutin mo na.
Hindi, yung ano, pamangkin ko, naiwanan ko po kasi cellphone sa bahay.
Ah.
Pagdating ko dito, sabi ko parang walang cellphone yung bag ko.
Ah.
Pagtingin ko, wala nga, hindi ko nga nabitbit. Iwanan ko sa ibabaw ng T V namin.
Sana all, dalawa cellphone.
Eh, eh, dala ko ang T V. Cellphone yung ano lang to, oh. Oo.
<laughs>
Kasi hindi ko kilala tumatawag.
Di ano,
Pag hindi ko kilala tumatawag, pinapatay ko na. Kasi malolobat ako eh.
keypad. Garage.
Waterproof. <laughs> Papaabot kayo ah.
Namiss nila yung ulan.